Sa episode three ng series na ito, may na-share akong strategy na tinatawag na dollar cost averaging, kung saan bibili ka lang ng crypto ng tuloy-tuloy kaya pataas man ang price o pababa. Sa video na yan, we tested that strategy sa iba't ibang possibilities, even sa worst timing. Pero kumita pa rin. Yun nga lang, hindi naman gaanong kalakihan at syempre may chance pa rin na malugi. Pero what if instead na bibili ka lang consistently, eh lalagyan mo na ng timing ang pagbili mo? Like bibili ka tuwing bababa ang price at ibebenta mo tuwing tataas. Di hamak na mas malaki ang kikitain mo sa ganyang paraan kaysa sa dollar cost averaging strategy. Kasi ganyan naman halos lahat ng negosyo, di ba? Hahanap ka ng murang mabibilhan ng cup, tapos ibebenta mo ito ng mas mahal, kikita ka na. At habang nagaganap ang buying and selling na yan sa buong mundo, mapapansin mo na naaapektuhan lagi ang price nito. Of course, that is due to law of supply and demand. Kaya kung titingnan mo mabuti ang chart na ito, gaya ng Ethereum for example, non-stop yan. Sa buong maghapon, taas baba lang ang price niyan. Yung tamang timing nga lang ang magiging challenging dito. Paano mo malalaman kung kailan siya bababa at kailan siya tataas? Kung marunong kang bumasa ng chart at makiramdam sa balita, magkakaideya ka when to buy and when to sell. At yan ang gawain ko dati. This is called cryptocurrency trading. As in, need kong bantayan ng chart at pag-aralan mabuti para ma-predict ko kung saan ang next direction niya. Tapos kailangan pa stable ang emotion mo dito kasi pag nilamon ka ng fear, magdadalawang isip kang bumili tuwing bababa ang price kasi natatakot ka na baka mas bumaba pa lalo. Pag nilamon ka naman ng greed, magdadalawang isip ka namang magbenta agad kasi naiisip mo na hindi sapat yung tinubo mo. Umaasa kang mas tumaas pa muna lalo ang price bago mo ito ibenta. In most cases, yan ang nagiging dahilan ng pagkalugi ng mga baguhan sa trading. Hindi nila ma-handle ang dalawang emotions na ito. Pero sabi ko nga, di ba, gawain ko yan dati. Kasi tapos na ang era na yan for me. Hindi ko na pinagdadaanan yung stress na yan ngayon. I have a trusted friend who do all the tradings for me. At ang friend kong ito ay natitiyak kong hindi lalamunin ng fear and greed. Kasi wala siyang emotion. Isa kasi siyang robot. Yes, malaking percentage dyan sa aking one million na naipon ay ipinagkatiwala ko sa Binance Trading Bot. Kaya lang unfortunately, this year lang, naban ang Binance sa Pilipinas dahil hindi sila makakuha ng license to operate dito sa ating bansa. So napilitan akong maghanap ng other exchange. Check my video about it na lang kung hindi nyo pa napapanood. And unfortunately ulit, wala akong makitang licensed local exchange natin dito na may trading bot din. Ang nakita ko lang na medyo okay eh ang Bybit, which is also a foreign exchange na wala ring license to operate. Just to give you an idea, maraming klaseng strategy din sa bot trading. Pero ang ginagamit ko lang dito ay ang spot grid trading. Maganda ito pag wala masyadong ganap sa price ng isang crypto o sideways movement kung tawagin. Basically, magsiset ka lang ng price range, lowest and highest. That means lahat ng trading ay magaganap sa loob ng range na yan. Pag lumampas na siya dyan, wala nang trading na magaganap. Need mong iset ulit ng bago. Then magsiset ka rin ng number of grids. Dyan sa mga grid na tatamaan niya, siya magbabuy and magsesell. Pag maraming grids, maraming beses siya magte-trade. Pag konti lang, konting trades din lang ang magaganap. So syempre ang maiisip mo eh damihan na nga naman ng grid para makarami ng trade. Hindi rin pwedeng masobrahan.
Kasi pag mas marami yan, mas malaki ang need mong ipitin na puhunan. Also take note na pag napasobra ka sa grid at masyado na maliit ang distansya ng mga yan, eh maliit din lang ang kikitain mo sa kada trade. May chances na mas malaki pa ang binabayaran mong trading fee kaysa sa kinikita mo. So need mong kapain ang tamang timpla na swak sa budget mo at dapat enough distance para hindi ka naman malugi sa fee. Unfortunately, hindi ko na pwedeng ituro sa inyo exactly kung paano yan dahil bukod sa nakasalalay yan sa market movement, eh nakasalalay din yan sa kung ano ang kaya ng budget nyo. Basta sa ngayon, working para sa akin ang settings kong ito sa initial investment kong ito. Paalala lang, huwag nyong basta kokopyahin na lang yan without fully understanding how it works. Kasi pwedeng working sa akin pero hindi pala swak sa inyo. Hindi ito tulad ng tutorial video na susundan nyo lang exactly what I did. Need nyo pa ring maunawaan muna yan, tsaka nyo didiskartehan. So far, in a span of one hundred ninety days as of making of this video, meron na akong two hundred sixteen profitable trades o kumita na ako ng thirty-two percent para akong nag-average dito ng one hundred seventeen pesos per day mula sa initial investment kong ito. Sapat na yan para makover ang internet, electric and water bills namin. At syempre, as usual, kailangan nyo ring malaman ang negative side neto. Ano naman ang mga risk na nakapaloob dito?
Number one, market risk.
Gaya ng sinasabi ko sa inyo noon pa, ang cryptocurrency ay mataas ang volatility. Pwedeng yung worth five thousand pesos mo ngayon, eh biglang maging one thousand na lang kinabukasan.
Number two, platform risk.
Kung ang pinakamalaking exchange nga sa buong mundo, gaya ng Binance, eh naban sa Pilipinas, how can I be sure na hindi nila isusunod i-ban ang Bybit? Sa oras na hindi ako makabalita at bigla na lang i-ban nila ito, may chance na maipit dyan ang pera ko. Aside from that, pwedeng bigla na lang magsara ang isang exchange or pwede ring mahack ang account mo or mahack ang mismong exchange.
Number three, inappropriate grid settings.
Gaya ng sinabi ko earlier, pwede kayong malugi pag hindi maganda ang settings nyo dito. Tandaan nyo na hindi mag-iisip ang robot na ito para sa inyo. Dependent pa rin sila sa command nyo. So ano pa ang iba ko pang investment? Bibitinin ko muna ulit kayo. Next video na ulit yung iba ko pang passive income. Basta ang tandaan lang natin, ang bawat investment ay may mga kasamang risk. Kaya hinati-hati ko ito sa iba't ibang investment. Ilang beses nyo nang nadinig ito, pero uulitin ko ulit. Don't put all your eggs in one basket. Adios.